Nationwide.
Mga kabrigada, binigyan diin ni Senator Christopher Bong Go na makakatulong sa pagkakaroon ng inklusibong bansa at pagpapanatili ng kapayapaan ang pagsasagawa sa mga programang nakapokus sa mga rebel returnees. Ayon kay Go, kung mapapalakas ng gobyerno ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC, ay malaki ang tsansa na mas magkaroon ng mga development sa mga bundok. Sa pamamagitan nito, ayon kay Go, mas maiengganyo ang mga barangay sa bundok na sumuporta sa gobyerno. Maliban pa roon, mas maipapaliwanag din umano sa mga naging rebelde sa bundok na mas magandang mamuhay dito pa rin sa bayan. Kaugnay nito, patuloy na itinutulak ni Go ang pagsuporta sa pagpapalakas sa NTF-ELCAC, lalo na sa Balik Loob program nito sa mga rebel returnees.
Brigada Balita Nationwide.